Hello mga kapatid, magandang uh, gabi po at salamat po sa pray ninyo kay Papa, no? At pasalamat ako sa mga spiritual, moral and <laughs> financial support. Salamat po, gumaan po yung aming uh, uh, aming uh, karamdaman dahil sa inyo, mga kapatid. At meron tayong uh, kaunting komentaryo mga kapatid ni Batang Healer. May nagpadala sa atin, ating sasagutin ito. Itong kanyang storya na si Kristo ay hindi na magbabalik. So greetings muna tayo. So ngayong alas siyete kinse mag-celebrate uh, mag-misa, uh, mag uh, mag-prepare tayo sa ating prayer ni Papa Novena. At bago tayo nagpamassage, no? <clears throat> Kondisyon na kondisyon na. At maraming mga pari. Nandito si Father L L kanina, Father Glenn, Father Alpoyo, uh, Father uh, Sherwin uh, Lim, si Father John Legitimas, bumibisita na sa atin na din ngayong gabi. Nandito si Monsignor Sako, Father Richard, at hindi ko alam yung ibang pari na pupunta dito. Salamat po. Maraming salamat po. So itong sabi ni kapatid na Batang Healer, dahil naging sikat na ito at ating sasagutin yung kanyang uh, maling aral. No? Totoo ba na uh, si Kristo ay hindi na babalik? No? Pader, debate mo usab atong ministro sa I N C, si Ramil Parba. No, hindi na po. Uh, hindi na po nagpakita si Karamil, mga kapatid. No? So ngayon pa uh, ating sasagutin ito, itong hindi po naaayon. Katoliko siya pero dapat na uh, makikinig ka sa aral ng simbahan, kapatid. Ito po ay payong kaibigan. Huwag kang mag, uh, magturo ng maling aral dahil babalik pa po si Kristo. Mismo siya ang nagsasabi niyan. So pakinggan natin. Ah, may music. No, bakit may music ito? So, walang music mga kapatid, no? Mm-mm. So sabi ng Batang Healer na hindi na daw babalik si Kristo. Mm. <clears throat> Hindi totoo yun, mga kapatid, no? Mm.
Sige kag ampo, mobalik si Ginoong Kristo, pero never na mobalik. Dili na mobalik. Dili ako si Ginoong Kristo. Dili ko maestro, mas dako pa kog sala ninyo. Abitaw nang akong giingon. Sige kag ampo, mobalik si Ginoong Kristo, pero never na mo.
So, never na daw babalik uh, ang Panginoon, sabi nitong sikat na Batang Healer. Ito po ay correction lang, no? At i-share natin yung aral mismo sa ating Panginoong Hesukristo. Kung totoo na babalik ba si Kristo o hindi. Basahin natin ang banal na kasulatan. Matthew chapter twenty-four, verses thirty to thirty-one. Pero alam ko naman na ang ating kapatid ay hindi kabisado sa doktrina ng simbahan, hindi din ka- kabisado mm, sa doktrina, uh, sa teaching ng simbahan. So, mas mabuti kapatid na mag-ask ka ng spiritual uh, direction sa ating mga kaparian sa lugar ninyo. So, dito po sa Matthew chapter, hmm, babasahin natin. Matthew chapter twenty-four verses thirty to thirty-one. Then will appear the sun, sign of the Son of Man in heaven. You will see the Son of Man coming on the clouds of heaven with the power and great glory. So, ang pagbabalik niya, kapatid, no? Nandito yan sa banal na kasulatan. So, reminder lang po ito. It is a fraternal reminder na hindi, huwag mo nang iulit yung <laughs> ano mo, aral mo, wala yan sa Biblia. At pangalawa, uh, wala sa Biblia at hindi din yan turo ng mga unang Kristiyano. Mm-mm. Correction lang po ha, hindi po tayo nagagalit. Mm. Magkatulad po tayo, hindi po tayo galit sa isa't isa. Pero mas mabuti na iibigin natin yung katotohanan, kapatid. At, uh, Father, kanus-an ay makigdebate nimo kay abangan namo? So, unang-una, yung nakipa, naghamon ng debate na albularyo, <laughs> si, uh, pero magkomentaryo tayo patungkol dyan, no? Dahil umaatras, no? Hindi naman si kapatid na Batang Healer ang naghamon sa atin. Ang naghamon sa atin ay si, ano, si, uh, yung bertud ng pusa. <laughs> So, magkokomentaryo tayo bukas siguro sa, sa, sa kanyang sinasabi. Pero, <clears throat> pero mas mabuti na sasagutin muna natin si Batang Healer. So, pangalawang talata, kapatid na Batang Healer, uh, Acts chapter one, ay ilista mo po ito. Mas mabuti na magbasa tayo ng Biblia and then makorrected po tayo. Dahil uh, nakikita ko na inuulit mo, no? Inuulit mo yan sa pag, uh, sa pagbigkas, no?
Acts chapter one verse eleven, kapatid. The same Jesus who has been taken from, from you into heaven will come back in the same way you have seen Him go into heaven. Acts of the Apostle chapter one verse eleven. So malinaw na malinaw. Sa pangalawang talata, kapatid, ang mga apostol nagpatunay, uh, pati na yung anghel nagpakita sa kanila, na babalik ang ating Panginoong Hesus Kristo. No? So sana ma-corrected mo na yan at hindi mo na yan ituro dahil mismo si Kristo <laughs> ay nag-confirm, nag-affirm, no? Sa Revelation chapter one verse seven, behold, He is coming with the clouds, and every eye will see Him. Hmm, malinaw na malinaw, ha? Si Quiboloy mobalik. <laughs> uh, si Quiboloy hindi pa man uh, pumanaw, nandito pa man siya sa sa bilangguan, no? So, anytime lalabas siya kapag ma-absuelto na siya at ma- ma-clean na yung pangalan niya. So, pangatlong talata yun, ha? Si Apostol San Juan nagpatunay na babalik talaga ang Panginoon. So, sino ba ang uh, paniniwalaan natin? Ang mga apostol o si ano, Batang Healer na bago lang? First Thessalonians chapter four verse sixteen to seventeen, for the Lord Himself will come down from heaven, mm, and the dead in Christ will rise first. So, will come down. So, bababa ang ating Panginoon, kapatid. Babalik siya. <laughs> So, salungat po ito sa sinabi mo, mga kapatid. No? Mm. So, dito naman tayo sa sinabi ng mga church fathers, mga kapatid, ha? So, itong mga church fathers, mga kapatid, sa mga hindi nakakalam, sila po yung uh, direct link sa mga apostol. Hmm. Sabi ni Saint Irenaeus, when this Antichrist shall have devastated all things in this world, he will reign for three years and six months. And then the Lord shall come from heaven in the clouds, in the glory of the Father, sending this man and those who follow him into the lake of fire. Mm-mm. So yung mga Antichrist, mga kapatid, ay maghahari sa mundong ito. He will reign from uh, for three years and six months. And then the Lord shall come from heaven in the clouds. Mm. In the glory of the Father, sending this man and those who follow him into the lake of fire. So malinaw na malinaw yan, ha? Mm. Pati na yung mga church fathers. Sino ba? Mahigit pa ba tayo kay sa church fathers? Hindi po. Si Saint Irenaeus po yan sa taong one hundred thirty. Punta naman tayo ni Saint Tertullian. Anong sabi niya? He preached, uh, we do indeed confess that the kingdom is promised to us upon the earth after the resurrection for a thousand years in the divinely built city of Jerusalem. Hmm. So nagpatunay siya na Uh, we confess that the kingdom is promised to us upon the earth after the resurrection for thousand years. So ito yung pagbalik na niya, na lahat ng mga tao ay muling mabuhay. Hmm. Tertullian yan. Si Saint Cyril of Alexandria. We preach the coming of Christ, not the first, but the second. Yung pagpunta niya dito, yung first coming pa yun. At the first, He was judged. And the second, He will judge. Hmm. Sa unang pagkakataon, si Kristo ay, ay hinahatulan. And sa second coming, siya na ang hahatol sa atin. Hmm. Yan ang sabi ni Saint uh, Cyril of Jerusalem. Hindi po ito personal na opinion ni Father Darwin, ha? Hindi po ito personal na opinion ni Father Darwin. Connected po ito sa official teaching ni Kristo sa kanyang mga apostol at sa mga church fathers. Saint Augustine of Hippo, the Lord will not, will come not to judge again, but to judge those who <laughs> judge Him. He will come in glory. So babalik talaga siya, Saint Augustine, sa third century. Hmm. Punta naman tayo dito sa... Kaya nga, hindi siguro nagsimba ito si Batang Healer, no? Dahil, uh, kantay ng pari, kini ang misteryo sa pagtuo. Anong sagot natin? Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Oh, malinaw na malinaw ha. Babalik siya, no? Yan ang mystery of our faith. So ngayon mga kapatid, paano yun? No, hindi mo pinaniwalaan ang doktrina ng simbahan. And then, uh, Katoliko ka. Kahit nga ako pari, naniwala ako sa simbahan. Hindi ko, ano, hindi ko, hindi ako gagawa ng sarili kong aral, no? Dapat mga kapatid, tayong mga Katoliko, lalaliman pa natin yung pananampalataya natin. Okay, punta naman tayo sa official statement ng simbahan. Christ's reign, the last judgment, C C C six hundred sixty-eight. Christ died and lived again, and he might be Lord both of the dead and the living, and of the living. Hmm. Sa six hundred seventy-one C C C. Though already present in his church, Christ's reign is yet to be fulfilled with the power and the glory by the King's return to earth. Hmm. The church lives in the time of waiting for His return. Hindi totoo na hindi babalik si Kristo. Huwag kayong maniwala sa sinabi ni Batang Healer, ha? No. Kung makikinig kayo, be critical. Use your critical thinking. Huwag maniwala agad. So, maging delikado yung ano natin, uh, yung aral nila ay questionable. At yung paraan nila sa paggamot, questionable din.
Uh, sa uh, hindi po um, hindi po naaayon um, sa katuruan ng ating Santa Iglesia. Ano pa? C C C six hundred seventy-three. Since the ascension, Christ's coming in glory has been im- imminent. So the second coming is always possible at any time, which calls believers to be ready, Im- imminent. So anytime babalik ang ating Panginoong Jesucristo. So tanungin natin si Brother uh, Batang Healer, no, kapatid, no, saan yang turo mo or galing yan sa abyan mo, ng Espiritu? Huwag maniwala sa abyan mo. Maniwala tayo sa Holy Spirit, hindi sa unclean spirits. Okay? C C C six seventy-four. The glorious Messiah's coming is suspended at every moment of history until his recognition by all Israel. Based on Romans chapter eleven verse twenty-six, the church teaches that the full conversion of Israel is part of the final plan before Christ's return. So, <clears throat> so ang sign na babalik si Kristo, makonverted na ang buong Kristiyano, ang buong Israelita. So kita naman natin na hindi pa na-converted ang buong Israelita, so hindi pa yan babalik. Yan ang nakasulat sa Roma chapter eleven verse twenty-eight. Babasahin natin ha. Mas mabuti na basahin natin. Romans eleven chapter twenty-six. Ito nakasulat, mga kapatid. And so all Israel will be saved, as it is written, the deliverer will come from Zion. He will banish ungodliness <coughs> from Jacob. So ang kahulugan nito, uh, Paul wrestling with the question, if Israel is God's chosen people, why have so many Jews rejected the Messiah? In Romans chapter eleven verse twenty-six, all Israel will be saved. This is a prophetic hope that Israel as a people will come to faith in Christ before the end of time. So ito yung inaasahan natin. So, it doesn't necessarily mean every single individual, but a collective conversion or restoration. Paul quotes Isaiah chapter fifty-nine verse twenty to twenty-one, referring to the Messiah, the deliverer, will come and remove sin from Jacob. Because the God's, the plan of God unfolding early in Revelation, Romans chapter eleven, Paul says that Israel's partial hardening, partial hardening has led to the inclusion of the Gentiles. But this is not the end of Israel's story. God's covenant with Israel is not revoked. Mm, it's not revoked. Revoked. The gifts and the call of God are irrevocable. Romans chapter eleven verse twenty, uh, twenty-nine. Mm.
Okay. So, dahil hindi pa na-converted, ang tigas pa ng ulo ng mga Israelita, ang tigas pa ng puso ng mga Israelita, mga kapatid. So, the final trial that will shake the faith of many, the rise of the religious deception and pseudo-messianism about the Christ, and final unleashing of evil followed by Christ's ultimate victory. On the day of judgment, at the end of the world, Christ will come in glory to achieve the definitive triumph of good over evil. So, yung pagbalik ni Kristo, kapatid, yan na po ang palatandaan mm, sa tunay na mm, triumph over, a triumph of good over evil. Now, Christ the Lord will come again to judge the living and the dead. So, yan ang <laughs> ilagay mo sa puso at isipan natin, Batang Healer, na official na po ito na doctrine. Kapag uh, hindi natin ito susundin at mag-aral, mag, uh, mangaral tayo ng iba na hindi naaayon sa official teaching ng simbahan, hindi na po tayo Katoliko. No, Father, nganong mantong negro nga si Perez, hindi sige lagi panaot sa Katoliko. Unya mao daw gilinog ang Pilipinas kay asaan i, i, hindi ko nakikita. Sabi nila nalinog daw, nilindol yung Pilipinas dahil sa <clears throat> uh, yan, laga, yan talaga yung mindset ng mga ibang sekta, mga kapatid. Pero kung makikita ko yung video na yan, pwede nyo i-comment sa atin para bigyan natin ng linaw. Wala pa mahikap sa Holy Spirit ang mga albularyo, Father, si Militia Halina. Ang magpaabot lang ha, mag-wait lang tayo mga kapatid. So Father, rapture daw daan. Si Dave daw. Hindi po tayo nagtuturo ng rapture, mga kapatid. Hindi po yan tinuturo ng, wala pong off. Yung term na rapture, tingnan natin kung sino ang uh, nag-invent. Uh, i-search natin sino yung nag-coin sa term rapture. Mm, nakita na natin. So, isa sa mga nag-coin nito is si John Nelson Darby sa taong eighteen hundred. An Anglo-Irish Bible teacher and a key figure in the Plymouth Brethren movement, often credited as a father of dispensationalism. Mm. So Darby systematized the idea of pre-tribulation rapture, and Christ will return secretly to take believers to heaven before a time of tribulation on earth. So si Sikrito, yung ang Panginoon, si Sikrito na, uh, yun, yun ang, ang rapture. Si Sikritong babalik. Hmm. At kukunin daw niya yung, ano, yung iilan. Pero hindi po ito ang nagsabi nito si John Nelson Darby.
Then, uh, ang talata na gagamitin nila is Thessalonians chapter four verse seventeen. Then we who are alive, who are left, shall be caught up together with them in the clouds to meet the Lord in the air. So meaning to snatch away, seize, or catch up. And the Latin translation of hapazo is rapiumor, rapio, meaning to snatch or to. The English word is rapture. So, ang nagpopularize nito, hindi yung mga apostol, hindi John Nelson Darby, uh, Cyrus Scofield, uh, modern evangelical fundamentalist churches, pop culture. No. Mm, the Catholic Church does not teach a pre-tribulation rapture as there be taught. Catholic interpret First Timothy Thessalonians chapter four as seventeen as referring the second coming of Christ, when the faithful will be caught up to meet Christ as he returned in glory, not a secret disappearance of believers. This view shared by most Orthodox and historic na Protestant tradition as well. So wala po, no? Hindi po yung sekretong babalik si Kristo. Binabasa na natin, di ba? Ang Acts of the Apostle chapter one verse eleven. No, Acts chapter one verse eleven. Nung sabi dito sa anghel, this same Jesus, uh, tignan na, the same Jesus who has been taken from you into heaven will come back in the same way you have seen him go into heaven. Mm. And Revelation chapter one verse seven, behold, he is coming with the clouds, and every eye will see him. <laughs> Every eye will see him, huh? Uh, Matthew chapter twenty-four, verse thirty, verse thirty-one. Then will appear the sign of the Ma- Son of Man in heaven. You will see the Son of Man coming in the clouds of heaven with power and great glory. So they will appear, not uh, secretly. Mm. So we beg to disagree, no? Mm-mm. <clears throat> Hindi totoo yon na uh, babalik si Kristo secretly. Hmm. Hmm. Sabi dito mga kapatid, tingnan natin yung additional na talata mga kapatid. Hmm. The Catholic Church rejects the idea of secret rapture, a secret coming of Jesus. This is only one second coming at the end of time. Isa lang yung pagbalik ng Kristo. Hindi na po may secret pa, may public pa, no? Christ will return in glory visibly and all will see Him. Mm. At the same time, the dead will rise, final judgment will occur, occur, and Christ will fully establish His kingdom. Mm.
Matthew chapter twenty-four, verse twenty-seven. For as lightning comes from the east and is visible even in the west, so will be the coming of the Son of Man. No, visible, ah? Unmistakable and visible uh, coming. Jesus himself says his coming will be unmistakable and visible. No? For as light, lightning comes from the east and is visible even in the west. Para siyang lightning. So will the, the will be, and so will be the coming of the Son of Man. No? Dito naman tayo sa First Thessalonians chapter four verse sixteen, seventeen. For the Lord himself will descend from heaven with a cry of command, with the angel's call, and with the sound of the trumpet of God, and we shall be caught up to meet the Lord in the air. So kita-kita niyo na. Una, loud command, trumpet blast, and visible return. So hindi po secret. So yan po yung sagot natin mga kapatid. At maraming salamat po sa inyo ha. Pasalamat tayo sa star senders natin. Si Gina Patan Dinuko, nagpadala ng one hundred stars. Si Des Escolts, nagpadala ng fifty stars. Si Ate Amina Elga, one hundred stars. Si Sir Gladys, nangunguna, <laughs> padala ng one hundred stars. Salamat po ha. At magsimula na tayo for ano, uh, tayo lang ang mag-lead sa prayer sa, sa novena para ni Papa po, para meaningful po sa amin. Okay? In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit, Amen. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name, the kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of the womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now at the hour of our death. Amen. Glory to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit. It was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Maraming salamat po sa inyong panunood. Greetings lang. Na konting greetings. Bago tayo ma, ano. Maayong gabi, Father, please pray for me nga maayo na akong balatian o ang balatian usab sa akong bana nga si Felix Manla Buho sa iyang heart failure. Miss you, Father. Di hangtod karon suot pa nako ang medalyon ni Mama Mary. Nagyatag nimo pag-anhi nimo sa Santo Tomas, Davao del Norte. Ay, salamat kapatid ha. <laughs> So patuloy lang mag-receive ng sacrament ha. Sacrament of uh, uh, healing, confession, anointing, and Eucharist. At si Divina Endrida, salamat sa Pader. Si Ate Marife Dalapo. Salamat ha. At si Delia Silvestri Orcati Japitana. No, salamat ha. At si Dave, uh, Secret Rapture daw, ingon ang Protestante. So, sinagot na natin yan. Okay? Maraming salamat ha. At magsimula na ang aming novena para ni Papa. Okay? Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Our oh, tapos na ako magdasal. So, Fighting Maria, Tatak F D with a humble heart. God bless.